So, isi-share ko lang sa inyo guys. Kung napapansin niyo sa aking mga Reels video, lately lang, usually gumagamit ako ng mga music na license. Dahil napansin ko kasi siya na kapag gumamit ako ng licensed music ay mas okay ang earnings sa ads on Reels. Pero nung chinek ko siya sa support inbox, doon ko nakita na okay, marami akong video na nagkaroon siya ng copyright. Kahit one second lang pala ang nagamit mong music doon sa licensed music ay magkakaroon pa rin siya ng copyright. So meron akong video guys na talagang natanggal ang kanyang earnings. Ayan siya. Itong video na to, hindi nyo na to makita sa aking Reels dahil binura ko na siya. Gawa nga ng nagkaroon siya ng copyright at hindi talaga siya nagkakaroon na ng earnings. So ang earnings po niyan ay nagkaroon po ako ng earnings dyan na one, one U S dollar mahigit. Pero lahat po yun ay nawala. Napunta po yan sa may-ari ng music. So ang ginawa ko, since hindi naman siya mapunta yung earnings sa akin, ang ginawa ko, binura ko na lang siya. Dahil po sa music na ginamit ko. Alam nyo ba, ang haba ng video na yun ay wala pang thirty seconds. Ganun po siya. So, marami pa akong alerts guys sa support inbox. Ayan siya. Nagbura na ako dyan ng isa. Yun nga yung nawala ng earnings. So, itong thirteen na naiwan, in-update ko na yung music niyan. Dahil na-mute po siya. Palagi ko pong chinicheck ang aking mga reels kung meron po akong nakamute na reels at pinapalitan ko po siya ng music. Yun po ay dahil nagkaroon ito ng copyright. Pwede po nating palitan ng music ang ibang copyright na video natin. Pero meron pong iba na hindi talaga siya napapalitan. Automatic yung earnings na yon ay napupunta sa may-ari ng music. Kung dati guys, napansin ko na kahit below thirty seconds ay hindi tayo nagkakaroon ng copyright. Pero ngayon, na-observe ko siya na kahit one second lang, gumamit tayo ng mga licensed music na iba, nagkakaroon siya ng copyright. Guys, hindi po lahat ng licensed music ay merong copyright. Yung iba okay naman siya, so walang problema. Ito hindi ko na siya binura kasi okay lang naman siya. Yung copyright niya hindi naman siya ganun kalala. So hinahayaan ko na lang siya dahil nag-i-earn yung mga video na to. Nag-i-earn pa rin po siya. So yung hindi nag-earn, yun talaga yung binura ko siya. So lesson learned na lang din siguro sa akin.
Um, siguro minsanan lang akong gagamit na lang ng licensed music kasi karamihan ng ginamit kong licensed music ay nagkaroon talaga siya ng copyright. Ito po, itong thirteen na nasa alerts ay gumamit po ako ng mga licensed music dyan. So, yung iba na wala pang mga ads on Reels, baka ito rin yung mga reason kung bakit hindi kayo na-invite sa ads on Reels na qualified naman na talaga kayo. Kasi sa napansin ko, para maging qualified ka sa ads on Reels ay dapat meron kang maabot na quota na video na na-upload mo within sixty days sa loob ng two months. Yun yung napansin ko guys. Hindi ko lang talaga siya sure. Ayun yung mga na-observe ko lang. So pag masipag kang mag-upload ng mga original video, tapos wala kang nakatambak na mga copyright, may chance ka talagang ma-invite sa ads on Reels. At kung at isa pa sa mga napansin ko, usually yung mga na-invite ay yung mga Reels na in-upload nila sa kanilang Facebook ay mga one minute above usually. Usually lang ha, hindi naman talaga ako ganun ka uh, sure. Yun lang yung naano ko kasi nung na-invite ako guys, konti lang talaga yung mga viewers ko sa Reels. Yun nga lang, ang sipag ko mag-upload. Pero hindi din ako araw-araw nag-upload ng Reels video dati bago ako ma-invite ni Meta. So halimbawa kung hindi ako makapag-upload ngayon, kinabukasan babawi ako. Halimbawa ngayon hindi ako makapag-upload, so kinabukasan mag-upload ako ng three, four, or five videos sa Reels. Ganun siya. So yun yung mga isa sa mga napansin ko. Tsaka sa earnings guys, kung ako ang tatanungin nyo, kasi iba-iba naman talaga ng ano yung bawat content creator or digital creator. For me, English na yun. Para sa akin, kung i-observe ko, mas malakas mag-earn ang ads on Reels. Dahil sa, kung mapapansin nyo ngayon yung ads sa Reels natin, merong mga long form video na ads. At meron ding ads na sa isang video ay merong dalawang ads. Ito po yung isa, yung parang banner na nakita natin sa baba. Yung isa naman ay magpi-play siya sa end ng video. Or minsan bago pa mag-play yung Reels video natin, meron na nag-play na ads. Yun po siya. Kaya napansin ko parang mas okay yung earnings sa ads on Reels. Sa in-stream ads naman, maganda ang kanyang earnings kung ang mga i-upload mong video ay mga long videos. Halimbawa, ten minutes mata- pataas. So, madami ang may insert doon na ads. Yun nga lang, kung papanoorin din ng buo ng mga uh, viewers yung ating mga video. At bago nyo nga pala i-push yung requirements sa in-stream ads, siguraduhin nyo muna na malinis yung inyong mga uh, Facebook. Wala kayong problem. Katulad nito. Ayan. Yung nakikita sa inyong harapan ngayon, dapat ganyan siya para wala talaga siyang problema at magiging maganda ang performance ninyo sa inyong mga Facebook, Facebook account, hindi lang doon sa inyong professional dashboard. Dahil isa din ito sa tinitingnan para kayo ay maging qualified for ads on Reels at in-stream ads. Ayang nakikita nyo guys. So, sinubukan ko nga ding i-check yung akin. Ayan, kung makikita nyo, lahat naman siya ay naka-green. Kaya siguro na-invite ako for ads on Reels. At nung nag-set up din ako sa in-stream ads, nung na-meet ko yung requirements niya, bago ko talaga siya i-meet yung requirements na yon, at bago ko siya i-set up, nagbura ako ng mga video na sa tingin ko'y hindi talaga para sa akin. At nagsishare din naman ako guys ng mga content ng iba, but limited lang siya dahil minsan doon tayo nadadali. Doon tayo nagkakaroon ng uh, violation. Dahil kung may violation yung Facebook user na yon, halimbawa, unoriginal content yung in-upload niya at, at isinishare mo, so possible din na magkaroon ka ng ganong klaseng violation. Pero hindi po ipinagbawal ang mag-share dahil doon po tayo nakakabuo ng relationship sa ibang mga Facebook user or content creator. Yun lang yung kailangan nating ingatan minsan. Kailangan din naman natin makipag-cooperate sa kanila or kailangan din natin uh, makipag-coordinate, communicate, makipag-interact sa mga kapwa natin, content creator or Facebook users. Siyempre, hindi tayo maging makasarili. So, kahit nga konti lang yung mga viewers ko guys, kahit papano may earnings pa rin naman siya. Pero, syempre, mas maganda pa rin kung uh, magkaroon tayo ng trending na mga video, na magkaroon ng mas okay na earnings, katulad ng ibang mga content creator, ganyan. So, hopefully, soon, magkakaroon din tayo ng mga ganun at makapag-pay out din tayo ng, sabihin na natin, mga six digit soon, di ba? So, mag-manifest lang tayo, wala namang masama. Pero syempre, nasa atin pa rin ang gawa. So, ayun lang guys. Kung sakaling natapos niyo ang video ito, huwag po sana kayong mag-skip ng ads. At i-follow nyo din po sana ako at huwag kalimutang i-like at i-share ang aking mga video. God bless guys! Bye!